Mga kaibigan, mga kaibigan, <clears throat> mga kaibigan, alam niyo ba, meron ako natuklasan. <laughs> Meron ako natuklasan tungkol sa energy. <laughs> Ako nga pala si Doctor J. Ako nga pala si Doctor J. <laughs> Ah, ito na mga kaibigan. <laughs> Ako nga pala si Doctor J, mga kaibigan. Meron ako natuklasan. <laughs> Meron ako natuklasan mga kaibigan. <laughs> Isang free energy. Isang free energy mga kaibigan. <laughs> Free energy. Galing sa salt water. <laughs> Salt water mga kaibigan. Ito yung aking imbensyon. <laughs> Mga kaibigan, check na muna natin to mga kaibigan. Kung gagana ba. <laughs> Ayan mga kaibigan, titingnan natin. Ah! Ah, gumagana nga mga kaibigan. Ayan. Ayan mga kaibigan. <laughs> Papakita ko sa inyo. Teka, ang aking kuba nahulog. Ayan. Kaibigan, itong free energy na to ay nakakagawa ng ilaw gamit ang salt or asin mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo kung paano gumagana ito mga kaibigan, aking imbensyon. Kaibigan, <laughs> ayan, ito, papaganahin natin gamit ang asin mga kaibigan. Ito, asin mga kaibigan. <laughs> Ayan, asin to mga kaibigan. Ayan, salt to or asin. <laughs> Ayan, ito mga kaibigan.
Ito ang gamit natin gagawin. Gagamitin natin to. Ito yung copper. At saka yung uling mga kaibigan. Uling. Uling lang ang gagamitin natin para makagawa ng free energy mga kaibigan. <laughs> Mga kaibigan. Copper and uling mga kaibigan. Ayan. Wala tong daya mga kaibigan. Isa lang tong uling at saka copper wire. At saka copper. Ito. Ito lang gagamitin natin mga kaibigan para makagawa ng free energy. Hindi na natin tatagalin to. Kaibigan, unang-una natin gagawin. <laughs> Ay, bubuhusan natin to. Asin. Asin mga kaibigan. At saka tubig. Tubig mga kaibigan. <laughs> Matagal ko na itong ginagawang eksperimento mga kaibigan. Ngayon ko lang natuklasan to. <laughs> Asin mga kaibigan. Hahaluin natin. <laughs> Halo-haluin natin siya. <laughs> Habang siya'y natunaw mga kaibigan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng aking YouTube channel kaibigan, i-click nyo naman ang notification bell at i-subscribe na rin ako mga kaibigan para marami pa tayong imbensyon na gagawin. <laughs> Ayan. Ito na mga kaibigan. Ibubuntog lang natin siya dito. Ito yung copper at saka ayan. Ayan, mga kaibigan. Ganyan lang yan. Ganyan lang yan mga kaibigan. Ayan, kukunin ko lang. Ito mga kaibigan. <laughs> Ito yung gagamitin natin. Pang-ilaw. Ayan, nahulog pa. Ayan, papakita ko. Pasensya na kayo sa kwarto ko mga kaibigan. Ganito talaga mga imbensyon. Ganito talaga mga inventor. Makalat. <laughs> Makalat tayo mga kaibigan. Ayan, papakita ko lang sa inyo kung paano gumagana to. Ayan. Ah. Ayan mga kaibigan, pasensya na kayo sa kwarto ko, makalat. Ito. Ito yung kaibigan. Ha? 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 Ayan. Papakita ko sa inyo mga kaibigan kung paano gumagana to. Kung paano umilaw ito mga kaibigan. Ayan. Walang halong daya. Walang halong daya ito mga kaibigan. Ayan.
Ayan. Bakit wala? Ay naku mga kaibigan, wala pala tayo dito. Ah, mali. Dito pala. Lalagay ko pala siya dito sa, sa gitna. Naku kaibigan. Ay nako. Ito talaga mga inventor. Dito pala. Dito pala sa gitna. Ayan. Ayan mga kaibigan, nilagyan ko na siya. Ayan. Ayan. Ayan mga kaibigan. Umiilaw na siya mga kaibigan. Ayan. Gamit lang. Gamit lang ang salt water mga kaibigan. Ah. Ayan mga kaibigan, ipapasok ko lang siya dito. Ah, ayan mga kaibigan. Umiilaw siya. <laughs> Kaibigan, sa mga walang ilaw dyan, pwede nyo rin itong gamitin. Ha? Ito mga kaibigan, gagamitin natin to sa mga walang ilaw. Gamit lang ang uling at saka salt, asin. <laughs> Ayan, sa mga nagustuhan ng aking video na to, huwag kalimutan na subscribe ang aking video mga kaibigan. At channel. Yan mga kaibigan. Salamat. Maraming maraming salamat mga kaibigan. <laughs> Ayan. Ayan. Wala na tubig. Naubos na yung tubig natin mga kaibigan. Ayan. Ayan. Wala tayo sa gitna. Ah. Ayan. Ayan.